Sa totoo lang, sobrang masaya ako. Every time na pinapanood ko yung video na yon, um, palagi siyang ibang feeling sa bawat event na pinapakita ni Brilliant Skin yon sa inyo. But tonight, it feels just really different from lahat ng naging event ni Brilliant Skin. Kasi sa bawat ah, pagsubok na pinagdadaanan natin, palagi niyong pinapakita sa akin yung buong suporta niyo. Na minsan, iniisip ko, "Uy Glenda, magpahinga ka na, okay na yan." Tinatatak ko sa isip ko na wala ka nang dapat patunayan, na sila naman. Pero dahil sa suporta po na binibigay nyo, nagkakaroon po ako ng reason para magpatuloy at lumaban muli. Itong gabi na to, ang isang proof na kahit anong dumating sa ating pagsubok, kakayanin nating lahat basta magkakasama tayo. At sa inyong lahat na nandito, maraming, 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 maraming salamat po. Kay Lord na hindi tayo pinapabayaan at nagbibigay pa din ng maraming reasons para lumaban tayo palagi.
Pamuli sa mga franchisee at distributors ng Cola G. Salamat sa inyong tiwala at patuloy na suporta. Para sa akin, pagdating sa collagen, Cola G lamang ang aking pinagkakatiwalaan. Mabuhay tayong lahat.
Maraming maraming salamat po. Tuloy ang pagkinang. Thank you, Lord, na sa iyo lahat ang papuri. Para sa iyo po itong gabing.